Ho, ho, ho! Merry Christmas! Good morning mga kababayan mula Luzon, Visayas hanggang Mindanao at ganun na rin sa ating mga kababayan na nasa iba't ibang uh, sulok po ng mundo. Merry Christmas sa ating lahat. Sa North America, Christmas pa rin po natin na uh, December twenty-five. Tayo po'y uh, bumabati sa lahat ng isang maligayang Pasko. Mga kababayan, ang Duterte family nagpamudmud ng Christmas Ayuda sa Davao City. Tagilid na ba sila kontra sa mga Nograles? Kaya malakihan ang kanilang pagpapaayuda sa mga taga Davao City ngayong Pasko. Yan po ang malaking tanong ngayon dyan. Alright mga kababayan, bago ko po ipagpatuloy ang aking pagbibigay ng reaksyon, again, salamat po sa aking mga subscribers and followers. Uh, maligayang Pasko sa lahat. Marami pong salamat sa mga sumusuporta sa ating channel. Sana po'y patuloy po kayo sa inyong panunood at pagsuporta sa ating mumunting channel. Mga kababayan, sa mga hindi pa po nakakapag-subscribe dyan, please subscribe po sa aking uh, channel at uh, paki-click ang like and paki-share na rin po sa inyong mga kaibigan at kapamilya. Maraming maraming salamat. Alright, so Duterte family nagpamudmud ng Christmas Ayuda sa Davao City. Mga kababayan, panuorin po natin ang balita.
Mahabang pila ng mga namamasko sa pamilya Duterte ang dinatna ng News five kaninang madaling araw. Ang ilan nga sa kanila, sa kalsada na sinalubong ang Pasko. Halos tatlong kilometro ang haba ng pila papunta sa ancestral house ng mga Duterte sa Davao City. Kaya mahigpit ang seguridad sa lugar. Alas kwatro ng madaling araw, nag-umpisa ang pamimigay ng pamaskong food packs na may lamang bigas at mga dilata, cash at gift certificate. Mismong sina dating Pangulong Rodrigo Duterte at Vice President Sara Duterte ang nanguna sa pamimigay ng pamaskong ayuda. Higit twenty-five thousand individual ang nabigyan ng pamasko sa taunang tradisyong ito ng mga Duterte.
So yan po mga kababayan, nakita po natin sa balita na napakahaba, halos abutin ng tatlong kilometro ang haba ng pila. Alam niyo mga kababayan, ang dami pong pumila.
Malakihan ang pagbibigay nila at malawakan. Halos ano po, umabot po ng twenty-five thousand katao ang tumanggap na mga pa-Christmas ayuda mula po sa mga Duterte sa Davao City. Mga kababayan, hindi po natin pinupuna yung pagbibigay dito. Uh, maganda, the spirit of giving, eh, kalakip po sa Christmas yan. Aside from pagmamahal sa ating kapwa, yung pagbibigay, okay lang po yun. I hope na ito ay talagang uh, bukal or mula talaga sa puso at hindi dahil po sa pansariling interes lang ang kanilang pagbibigay. I hope na hindi po dahil sa politika at eleksyon kaya po sila nagbibigay. I hope na hindi po ganun. So wala pong problema yung pong pagbibigay. Siguradong napakalaki po ang ginamit na pera o pondo dito. Akalain mo twenty-five thousand na taga Davao, residents of Davao City na nabigyan, malaking pera po yung ano, talagang pinamigay dyan. Nung uh, umattend ng uh, hearing si dating Pangulong Digong sa lower house, I think na-mention niya po doon na wala akong, wala na akong kapera-pera, na mahirap na raw ang kanyang buhay, na umaasa na lang daw po siya sa kanyang retirement pay. Mga kababayan, maniniwala ba kayo na umaasa na lang siya sa kanyang retirement at napakalaki yung pinamudmud na pera sa mga taga Davao City? Ako po, hindi po ako naniniwala na walang pera yan. Si dating Pangulong Digong, wala. Pautot lang po yan, mga kababayan. Sinasabi niyang wala siyang pera, na mahirap na ang kanyang buhay ngayon. I don't think so. Baka andyan pa po yung katas ng ano, mga pondo. <laughs> Katas ng ano, mga intelligence funds noon, mga kababayan. Kaya wala, hindi po tayo naniniwala. Yan po ay kasinungalingan, malaking kasinungalingan yung sasabihin niyang wala siyang kapera-pera, umaasa lang siya sa kanyang uh, pensyon. Nako, malayo po yan. Imposible. Imposible, Senyor Juez. Hindi po ako naniniwala na wala siyang pera. Paano sila makakapagpaayuda ng ganyang kalaki? Mga kababayan, hindi na siya pangulo. Isang uh, ordinaryong senior citizen na lang po siya. Saan po siya kukuha ng pampaayuda? Ibig sabihin, meron po silang talagang reserba. Meron pong nakatagong pondo. Yan, yan po maliwanag dyan, mga kababayan.
Akalain mo ba naman twenty-five thousand katao, maabot halos three kilometro mula po sa ano, dulo ng pila hanggang sa, sa bahay ng, uh, ng mga Duterte. Kaya ang tingin po natin dyan ay meron pong pinagkukunan, meron pong reserba ang mga Duterte. Wala po tayong question sa intensyong magbigay. Sana naman, yan ay galing sa puso at hindi dahil lang sa politika kaya tayo po ay nagbibigay. Hindi sa pansariling interes. Sana ay ang paglilingkod nga, pagserbisyo sa bayan behind this uh, Christmas uh, giving uh, project. Malaking kasinungalingan po para sa akin na namumuhay lang siya sa kanyang retirement pay na natatanggap mula sa gobyerno. No, no, no. I wasn't born yesterday. Huwag niyo kami lokohin. Hindi pa kami naniniwala. Dahil napakalaking pondo ang ginastos niyo. Mga kababayan, bakit kaya nila ginagawa ito? Talagang uh, very extensive ang kanilang pagbibigay ngayong Pasko. Napakarami po yung kanila. I know na siguro dati na pong ginagawa nila ito, pero ngayon ibang-iba, masyadong marami. Hindi kaya tagilid na sila sa mga Nograles sa nalalapit na eleksyon. Uh, they're trying to secure yung pong teritoryo po nila. Nagpapakitang gilas sa mga taga Davao dahil alam po nila na tagilid na po sila sa labanang Duterte Nograles sa uh, susunod na eleksyon. Maaari po mga kababayan. Malakas po, yan po ang balita natin na malakas ang Nograles ngayon sa Davao City at malamang dito po matitibag ang mga Duterte. At Nograles ang sumunod na mamuno sa lungsod po ng Davao City. Kaya siguro po nagdo-double time to mga Duterte dahil alam po nila na alanganin po sila sa mayoral race dyan po sa Davao City. Aba, of course, matanda na si Digong, yung pong uh, uh, young Nograles ay talagang young nga, batang-bata. He has the fresh knees. Alangan naman pong bobota po tayo sa taong hindi na po makalakad dyan. So, of course, ang susuportahan ng taong bayan ay yung uh, handang maglingkod, kaya pang umakyat, pumunta sa bundok para uh, tumulong sa kanyang mga nasasakupan. Eh si Pangulong Digong ngayon medyo mahina na ang kanyang katawan. Makakaakyat pa kaya si Pangulong Digong sa bundok para mag uh, Magsagawa ng ocular inspection kung may mga trahedya po na nangyari sa kanyang mga constituents? Wala na, hindi na, hindi na po yan kaya. Kaya kung ako po ang isang matinong botante, of course, I will vote for Nograles. Dahil alam po nating uh, meron pong future ang Davao City. So yan po ang nakikita nating dahilan, mga kareban ko, mga kababayan, na ang mga Duterte po ngayon ay nagtutulong-tulong para po palakasin po ang kanilang uh, candidacies, lalo na po sa uh, Davao City, dahil sila po ay napapabalitang tagilid sa labanan sa susunod po na eleksyon. Alam, narinig po natin na natalo po sa unang uh, pagkakataon na mayroon pong survey uh, sa Davao City, lamang na lamang po itong si, uh, is it Karlo Nograles? Lamang na lamang po siya kay dating Pangulong Digong, kaya ginagawa ng Duterte ang lahat ng kanilang makakaya, magbigay ng malalaking ayuda para po mapanatili sa kanila ang kapangyarihan. Pero mga kababayan, mukhang tagilid na po sila. Dahil kung ako pong matinong botante, abay, kukunin ko yung ibibigay ni Duterte pero hindi ko po siya iboboto. Iboboto ko pa rin yung taong ano, bago, bagong mukha, uh, mas bata of course. Remember po na ang kabataan ang pag-asa ng ating bayan, hindi po sinabi ang mga matatanda or ang katandaan ang pag-asa ng bayan, hindi po. Hindi po yun. Kaya kung ako, magbigay man si dating Pangulong Duterte at kanyang kapamilya ng mga paayuda, tatanggapin ko. Pero si kay Nograles pa rin po ako boboto dahil mas may hinaharap ang Davao City sa kamay ng Nograles than the Dutertes. Dahil ang mga Duterte po, matagal na po silang nagserbisyo dyan. Alangan naman po, hindi po tayo magsasawa. Kung ang ulam mo ay sardinas at palaging sardinas na lang, abay, nakakasawa na. Kailangan po natin ng isang uh, matibay, isang leader na may integridad, isang leader na nabata-bata at hindi po yung ano, nagpipilay-pilay na sa paglakad. And because our leader, siya po ang sumisimbolo ng ano, lakas ng isang syudad, isang bayan. Kaya dapat lang na we are well represented by a good leader. Mga kababayan, ito lang po muna ngayon ang aking maikling uh, content. Merry Christmas once again sa inyong lahat. Wishing you a Merry Christmas and a prosperous New Year. Maraming pong salamat.